Sa video na ito, aalamin natin ang mga kilalang personalidad na sa hindi inaasahang paraan ay piniling magpahinga at tinapos ang sariling buhay. Emman Atienza. Sa edad na 19, tinuldukan ni Emmanuel Emman Atienza ang kanyang buhay. Siya ay anak ni Kim Atienza o mas kilalang si Kuya Kim, at kanyang ina naman ay si Felicia Hong Atienza. Bagamat hindi na ibinabahagi ang detalye ng pagpanaw, base sa medical records ng Los Angeles County, namatay si Eman sa kanyang tahanan sa LA noong October 22, 2025. Kumalat naman ang mga ulat ng mga media sa labas ng bansa na nagkumpirmang natagpuan sa loob ng kanyang tinitirahang bahay na piniling tapusin ang sariling laban. Aminado naman ang kanyang pamilya na may dinadala si Eman na mental health problem. Ayon sa mga ulat, nagsimula si Eman na sumailalim sa therapy noong siya'y nasa edad 12. Si Eman ay aktibong nagsusulong ng mental health awareness gamit ang kanyang social media platforms upang magbahagi ng sariling karanasan. Marami nagulat dahil wala na raw palatandaan na may mabigat siyang dinadala. Para sa mga kaibigan at kasamahan niya, si Eman ay masayahin at palangiti. Subalit gaya ng madalas nating marinig, ang mga taong laging nagpapatawa ay minsan din pala ang pinakamasakit ang pinagdadaanan sa loob. Julia Buencamino. Si Julia Buencamino ay pumanaw noong July 7, 2015 sa edad na 15 anyos. Siya ay anak ng mga kilalang artista na sina Noni at Shamaine Buencamino. Tinapos ni Julia ang buhay na bigay sa kanya ng Diyos at natagpuan sa kanilang bahay sa Quezon City bandang alas 8 ng gabi ng July 7, 2015. Si Julia na isa ring artista, gaya ng kanyang mga magulang, ay bahagi ng ABS-CBN daytime series na Oh My G, kung saan gumanap siyang best friend ng bidang si Janella Salvador. Nakiusap naman ang aktor na si Noni sa mga otoridad na huwag nang ituloy ang investigasyon dahil kumbinsido siyang ang kanyang anak mismo ang kumitil sa buhay na bigay ng Diyos. Ayon sa kanyang mga magulang, matagal na pala niyang kinakaharap ang labis na kalungkutan at mga personal na pag-aalinlangan. Ang kanyang kwento ay naging paalala sa marami na mahalagang pagtuunan ng pansin ang kalusugan ng pag-iisip, lalo na sa mga kabataan. Ronaldo Valdez. Sino ba naman ang hindi nakakakilala sa veteranong aktor na si Ronaldo Valdez? Noong December 17, 2023, sumakabilang buhay ang aktor sa edad na 76. Bukod sa kanyang hindi malilimutang pagganap sa maraming classic and modern Filipino films, gaya ng Labs Kita Okay Ka Lang at Seven Sundays, nakilala rin si Ronaldo bilang kauna-unahang Pinoy Colonel Sanders sa sikat na fast food chain na KFC. Lumabas sa ulat na natagpuan siyang walang buhay sa loob ng kanyang bahay. Maraming espekulasyon ang lumalabas, ngunit nananatiling tahimik ang kanyang pamilya hinggil sa tunay na dahilan. Natagpuan na lamang itong nakaupo sa silya habang hawak ang baril at may tama sa ulo. Sa kabila ng lahat, nananatiling buhay ang kanyang mga kontribusyon sa industriya ng pelikula at telebisyon, isang alamat na nagpapaalam ng tahimik.
Blackjack. Si Blackjack ay kilala bilang isa sa pinakasikat na novelty singer noong late 90s at early 2000s. Sino ba naman ang makakalimot sa mga kantang Modelong Charing at Asin at Paminta? Ngunit matapos ang ilang taon sa spotlight, unti-unti siyang nawala sa eksena. Noong 2016, natagpuan siya sa isang malungkot na kalagayan sa kanilang tahanan sa Sampaloc, Maynila na nakabalot sa plastik ang ulo nito. Ayon sa mga kaibigan niya, nakaranas daw siya ng matinding stress at personal na problema bago yon. Wala rin daw silang problemang mag-asawa na posibleng maging dahilan upang kitilin ni Blackjack ang sarili nitong buhay. Matagal na rin daw tumigil sa paggamit ng illegal na droga ang singer-comedian. Isang paalala ang kanyang kwento na kahit ang mga taong nagbibigay ng tawa sa iba ay minsan ding nauubusan ng lakas para sa sarili. Ang mga kwentong ito ay paalala na kahit ang mga taong nagbigay saya ay may mga laban ding hindi natin alam. Kung nakakaramdam ka ng bigat o pagod, huwag kang matakot makipag-usap. May mga taong handang makinig sa iyo. Sa ating mga bituin na maagang lumisan, salamat sa liwanag na iniwan ninyo. Mananatili kayong inspirasyon sa aming mga puso. Kung gusto ninyong panoorin ang buong listahan ng mga artistang kinitil ang sariling buhay, may kompletong video akong ginawa dito. Panoorin lang sa end screen ng ating video. At kung bago pa kayo dito sa ating channel, huwag kalimutan na mag-subscribe at i-hit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod nating mga videos. Maraming salamat po.